Janine Gutierrez, pinatamaan si Kim Chiu sa naging exclusive interview nito. Grabe naman, matapos kay Julia, tila nakikisabay din itong si Janine. Matapos ang issue niya noon sa Star Magic Ball. Sa panibagong teleserye nila ni Kimmy at Paulo Avelino ay may say siya. Kalat na kalat ang short hair copy-paste daw umano. Nabansagan ngayon na gaya-gaya si Kim Chiu ng hairstyle dahil sa panibagong serye na The Alibi. Ito rin ang naging dahilan kung bakit galit na galit ngayon ang mga fans ni Kim Chiu at todo pagtatanggol. Ayon sa mga komento, mga fans ni Janine, tama na ang paulit-ulit na pagtahol. Inis na ang lahat sa patuloy niyong pangbabatikos. Hindi na lang maging masaya sa tagumpay ng iba. Lilinawin lang namin na hindi gaya-gaya ng hairstyle si Idol. Kung tutuusin, sobrang ganda niya at malayong malayo ang kagandahan. Dagdag pa ang pag-uugali, hindi siya mamahalin ni Paulo Avelino kung hindi ito mabait na tao si Kimmy. Inside and out. Kamahal-mahal, uulitan namin, walang ginaya sa'yo, move on Janine. Ayon pa sa isang komento, yung mga panay puna kay Kim Chiu, sila yung nakakaramdam ng selos at inggit. Palibhasa, walang project at hindi nabibigyan ng ingay ngayon. Kaya panidikit sa pangalan ng KimPau. Move on girl. Sa patuloy mong pakikisawsaw at pagsasalita sa social media, isa ito sa nagiging dahilan kung bakit patuloy na nasisira si Kim Chiu.